Eh kagaya nga ng pinangako ko sa inyo nung tayo nag-boneless ng bangus. Ere na. At ipapakita ko na sa inyo kung anong luto ginawa natin. Sa mga hindi nakapanood, ere nga. Bumili nga tayo ng isang malaking bangus at ipinagawa na natin. Kinaliskisan, dinaing, tinanggal yung mga laman loob, ngayon na may tinik ang inaalis. Pagkayari nga i-boneless, ay inuwi ko na. Hinugasan ko muna, saka ko hinati sa gitna. Hiniwaan din natin yan ng maliliit, into bite size lang. Yung part na matigas ay hihiwain natin, hindi na natin isasama yan. Huwag kang manghinayang at baka naman ikay matinik pag kinagat mo eh. Medyo malaki tinik na iyan. Pagkaraan natin hiwain, lagyan natin ng kalamansi. Pagkayari na may lagyan naman natin yan ng asin. At saka paminta. Yun lang panimpla natin. Dagdagan mo pala ng garlic powder para pampalasa. Paprika. Pangulay lang. Kung wala ka na, huwag na. Haluin mo. Siguraduhin mo lang na kapit na kapit na yung lasa para mas lalong masarap. Pagkayari niyan, hayaan muna natin nakamarinate kahit isang oras lang. Pagkaraan ng isang oras, lagyan na natin yan ng harina. Haluin mo uli. At siguraduhin mo lang na lahat ng sulok na nilalagyan. Pagkayari, gagawa na tayo ng tempura. Butter, 1 cup ng harina, isang itlog. Tapos eh, malamig na malamig na tubig. Alam na ba yung malamig na tubig eh, nakakapagpalutong ng pinipirito natin? Kaya nga di ba't pag nagluluto ka ng lechong kawali, winiwisikan mo ng tubig? Alalayan nyo lang yung paglalagay ng tubig dito sa tempura butter natin. Para malaman mo, nakakapit na yung ipipirito mo. Subukan mo sa daliri mo, ayan. Pag ganyan eh, tama na yan. Sample mo na nga isa. Isawsaw mo na isang piraso ng bangus at pagdating sa mantika, kakaway-kaway ninyong ganyan, tsaka mo bibitawan. Yan ay isang paraan para hindi sa dumikit sa ilalim. At saka maganda yung kalalabasan ng tempura. Kasi sa Japanese, eh ganyan din ginagawa namin sa hipon. Makikita nyo pagka golden brown, eh ahunin mo na. Para sa sauce, maglalagay tayo. Mayonnaise. Pagkayari, pickle relish. Kaunting mustard. Tapos eh hot sauce. Taktak mong mabuti. Namumuo kasi sa loob eh. Haluin natin. Para magpantay yung lasa, nilagyan natin ng konting honey. Ako palagay ko ba uso kay bunganga mo din eh. Ay erin na. Sino ba naman na mag-aakala ngayon eh, bangus la na pinaboneless natin sa palengke. Be, nagawa natin parang kumakain ka sa restaurant eh. Eh tingnan mo nga, meron ka na naman panibagong mailuluto sa bangus. Hindi ka din naman nahirapan dahil nga pinaboneless na natin sa palengke. Ngayon, kung kaya mo mag-boneless, eh di ikaw na lang. Ulam, pulutan.